Mga kababayan, weather update na tayo ngayong Biyernes. Mabilis na natapos ang monsoon break kahapon kung saan panandali ang hindi naramdaman sa buong bansa ang hanging habagat. Ngayon ay umiiral na muli ang hanging habagat na nakakaapekto sa ilang bahagi ng bansa pero mahina lamang ito. Ngayong araw at ay makakaranas sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagkulog, pagkidlat dahil sa habagat ang Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula at Palawan. Bukod dito, ang mga hindi nabanggit na lugar gaya ng Metro Manila ay makakaranas sa maaliwalas na panahon. Pero nandyan pa rin ang tsansa ng pagulan dahil naman sa localized thunderstorm. Bukas, Sabado, magiging mahina pa rin ang habagat at itong Western Visayas at Western Mindanao lang yung maaapektuhan. Bukod dito ay magiging maaliwalas naman sa malaking bahagi ng bansa bukas. Samantala, ito naman ang update sa mga dam. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.